Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ngayon ang gagawin ko pong reading ano, uh, all zodiac sign. At eto ang main na barahang gagamitin ko at ang spread na gagawin ko ay pabilog. Round siya and then kukuha ako ng twelve na baraha. Ito ang main natin and then meron tayong uh, confirmation na baraha gagamitin ko ito, no? Uh, pero ang main na baraha natin, aalamin natin ang iyong pinaka uh, keyword sa susunod na buwan at uh, aalamin natin sa mga baraha ang iyong uh, love life, love life, career, at finances mo. Okay? So, sisimulan natin magmula kay Aries hanggang kay Pisces. Aries to Pisces. Okay? Gagawa tayo ng ano. Aalamin natin ang keyword. Ano ang keyword ng mga twelve zodiac sign from Aries, Taurus, Gemini, Cancer, uh, Leo, sino pa ba? Virgo, Libra, Scorpio, tumalsik na ang ating baraha, I'm sorry, and Sagittarius, Capricorn, sino pa ba? Uh, Aquarius, and yung last ay si Pisces. Okay? So, ang ating, uh, paano ba? Ganyan. So, eto kay Aries, kay Taurus, medyo ganyan. And Gemini, ganyan, para magkasya, twelve pa siya, di ba? Gemini, tapos kay Cancer, kay Leo, Virgo, kasya ba yan? Kasya. Hindi, medyo ano natin. Mukhang hindi kakasya eh. <laughs> Ano na ba to? two, four, six, di ba? Tapos, sino ba? Uh, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra. Dito ka kay Libra. And then, Scorpio, Sagittar- Sagittarius, tama ba? Sagittarius, ano? And Capricorn. Tapos, Aquarius, ay, huwag natin pagdikitin. Ayan. Tapos dito na si Pisces. Ayan na. Okay, para, ma para malaman ko kung saan hanggang saan. <laughs> Yan. Okay. And then, kukuha tayo dito ng ating confirmation card. So, sisimulan ko po ang reading natin kay Aries. So, i-open ko po ito kay Aries, which is reverse. Pero tayo, meron tayong beginnings and east. And, so, kukuha lang ako ng confirmation dito para sa iyong love life, Love life, career, at finances mo, ha? Aries. Okay, so meron tayong veiled, veiled at saka beginnings na baraha. Ayan, nakakita mo ba sa screen? So, ang keyword mo this month, kumilos ka ng mabilis, ano? Kesa kung sino mang mga tao sa kapaligiran mo. Kumilos ka ng mabilis. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. And then sa love life mo, maaring may takot ka sa pagbabagong maganap sa'yo, pero kinakailangan mong kumilos ng mabilis. Keyword mo pa rin yan, mabilis. Uh, malamang na may takot ka na maging mapag-isa, kaya naman nananatili ka sa bad situation, ano, hindi ka makalabas-labas. So, sa career mo naman, uh, nagtatrabaho ka na hindi mo gusto. Hindi ka masaya. Takot ka rin lumipat ng ibang trabaho at sumugal sa iyong career. Yan ang nakikita ko. Finances mo, uh, mas pinipili, mas pinipili mo ang seguridad sa pananalapi kesa sa kaligayahan. Dito ko nakakita ang iyong ano. Ano? So, yan ang sa'yo, Aries, dalawang ano mo. And then, move on tayo kay Taurus. So, Taurus, open lang natin yung iyong baraha. Meron tayong ignition, fire. Okay, confirmation lang. Ignition, fire. At uh, ang keyword mo kasi dito at ang love life. Love life, career, finances mo. Meron tayong ignition, fire, dance, celebration. Okay? So, dito sa mga barahang ito, no, sinasabi sa'yo na, Taurus, maniwala ka sa intuition mo. Okay? At uh, sa love life mo, may karelasyon ka man o wala, may taong lalapit sa'yo dahil sa meron kang pakinabang. <laughs> At uh, merong sa career mo, ano, may hidden agenda sa working place mo at mag-offer sa'yo ng tulong. Pero yung tulong na yan, later on, kailangan mong tanawin yung malaking utang na loob. Isang tulong na kailangan magsukli ka. Kailangan mo suklian. Sa finances mo, kung naghahanap ka ng financial na tulong, mukhang malabo ngayon. Okay? At uh, mag-ingat ka sa paghiram ng pera. Baka mas lalo ka lang mabaon. Okay? So, yan ang sayo, Taurus. Move on tayo kay Gemini. So, Gemini, ito ang iyong keyword for this month: change, wind, and confirmation lang para sa iyong love life, career, finances.
Okay. O, parehong wind. <laughs> Ang galing ah. Wind, change. Change wind, wind activation. Okay. Gemini. So, ibig sabihin nito, ang iyong armas ay ang iyong curiosity. Okay? So, kailangan mo ng adjustment sa iyong love life. Sa career mo naman, uh, gumagawa ka ng mga plano para sa iyong karera, ano? Pero, kailangan ipagpatuloy mo yan. Hmm, kailangan mong i-activate yung iyong uh, skills, talent. Sa finances mo, maging komportable ka sa pagpaplano para sa iyong pangmatagalang pinansyal na hinaharap, ano? Ito ang magandang panahon din kasi para gumawa ka ng mga pagpipilian mo na dapat wala kang takot sa uh, magiging outcome, kung ano man yung magiging pagpipilian mo, no? At makakabuti sa'yo na magtipid ka. Okay? So yan, Gemini, ang iyong baraha. Move on tayo kay Cancer. <clears throat> Fury Bushfires. Cancer, ito yung sa'yo ha. <clears throat> Dali lang, akyat ko lang ng konti para hindi ako malito kung sino-sino ba yung naanuhan ko na. Okay, so Cancer, ikaw yan ano. So kuha lang tayo ng additional na baraha <clears throat> para sa iyong keywords. Jajang. Solitude, Island, dito forest fire. Uh, Fury, Bushfires, Island, Solitude. So Cancer, nagbabaga ka, maging mabait ka. Okay? Sa love life mo, maaring matatag ka sa isang relasyon at maaari ding madali kang kapitan ng galit, selos, or iba pang emosyonal na pagsabog, pagsunog. <laughs> At uh, sa career, kung kaya mong gamitin ang iyong animalistic instinct, ano? Ang iyong galit ay iyong magiging drive, magiging passion mo, maaari kang uh, gumawa ng malaking hakbang sa karera mo. Okay? Maging fiery ka. And then sa finances mo naman, kung nagtatrabaho ka ng maayos at nasa pag-control ka, ano, yung, yung pabigla-biglang paggastos mo, malamang na makikita mo ang iyong sarili na komportable ka sa posisyon mo ngayon. Okay? So yan ang iyong baraha, Cancer. So move on tayo kay Leo. Okay, Leo, ito naman ang iyong baraha. Ito ang iyong main na keywords for this month. Endurance, rock. Okay? Then, kuha lang tayo ng additional na baraha para sa iyong keyword. Para malaman natin ang iyong love, career, finances.
Eagle, communion. Okay. Ang keyword mo dito, Leo, hmm, mas espesyal ka kaysa sa iba. Okay? Para mabilis ang reading natin, hindi ko na-explain kung anong baraha, kung saan ko nakukuha yung uh, vision ko, no? So, sa love life mo, no, ang nakakita ko sa'yo, ang pag-aalinlangan sa sarili at pagkawala ng pananampalataya at uh, kasi yan ang nagpapalabo sa iyong paghuhusga, ano? Okay? Sa career, ang iyong negativity ang may malaking epekto sa iyong trabaho. Maaring mawalan ka ng pananalig, na maaring bumuti ang mga bagay sa'yo, pero hindi ka naniniwala dahil negatibo nga ang takbo ng isipan mo. Okay? Sa finances mo, uh, lahat ng pag-asa ay nawawala. Maaari mong maibalik ang pag-asa kung magiging positive thinking ka. Okay? Yan, delikado ka, nasa rack eh. <laughs> So, Leo, yan ang iyong baraha. So, move on tayo kay Virgo. Virgo, ito naman ang iyong keyword sa month, this month. Meron tayong building atoms. Okay? Sa barahang yan, kukuha tayo ng additional na baraha para malaman natin ang love life, career, finances mo. Okay? Forest, breath, building. Hmm. Protektahan mo ang kadalisayan mo. Sa love life, relasyon na malapit ng magwakas o isang yugto ng panahon na puno, hindi siya puno ha, na puno ng pagdurusa. Pait, dalamhati, sakit, galit, lahat. And then sa career mo, nangangahulugan ng mga pagtatapos din at pagputol mo sa connection. Putol ang puno dito. Okay? Finances. Maaaring inilagay mo ang iyong pera sa isang bagay na hindi nagbunga. Kung titingnan mo ang puno, walang bunga. Puro ano lang siya, leaves. At maaari kang humarap sa pagkalugi ngayon. Okay? Diyan ko nakakita ang validation mo. So, move on tayo sa next card. Dito ko siya ilalagay para sa taas.
Sorry, ulang, urong lang natin ng konti dito, ano, para makita natin ang susunod. So, yung susunod nating babasahan ay si Libra. Creation, water. Ito ang overall, so, um, overall, I mean, uh, ayan na, wala na ako. Nagre-ring kasi yung phone ko. Pasensya na. <laughs> uh, tawag dito. Keyword mo. Okay. Continue lang tayo. Ignore natin ang pagre-ring, ang mga pagpa-pop up ng mga message, mga request sa aking cellphone. So, aalamin natin ang additional na kukuha tayo ng baraha additional ano, para sa iyong love life, career, finances. Jajang winter solstice. No? Sol, ano ba basa dyan? Solstice o solstice? Anyway, reflection siya. Okay, Libra. Mm, ang iyong pag-aalinlangan ay magiging lakas. Mauuwi siya sa lakas. Okay? Yan ang keyword mo this month. Maaring traditional ang inyong samahan at maaring uh, marahil nakakainis kung hindi ka mag-iingat dito, ano? Ma- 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 maiinis ka. Okay? And sa career mo, maaring umunlad ang iyong career at ito ay dahil sa iyong pagsusumikap. Nagsusumikap ka kung dati tulog ang iyong career, walang, walang pagbabago dahil sa pagsusumikap mo, concentration, at organized naman ang iyong pag-approach. Tingnan mo naman yung mga puno na organized. So, yan ang nakakita ko sa'yo. And finances, sinasabi sa'yo ng baraha na kontrolin mo ang iyong sarili sa pangangailangan mo. Disiplinahin mo. And be responsible sa iyong bawat sentimo na ilalabas sa iyong pitaka. Okay, Libra? So, yan ang iyong keyword sa buwang ito. Scorpio, ito ang baraha mo. Meron tayong to make equal the equator, black and white. So, ito ang iyong keyword for this month. At aalamin natin ang iyong love life, career, finances. Additional na baraha. Meron tayong three and grounding. Okay, Scorpio. So, dito sa mga baraha mo, Scorpio, sinasabi dito, no, ang mga himala ay lampas pa sa limitasyon. Hindi nagpaparamdam ang person mo sa'yo at mahihirapan ka makapag-move on. Yan ang love life mo. Sa career, masasabi ko kung lilisanin mo ang trabaho mo dahil sa may gusto kang takasan, malamang na sa bago mong pupuntahan na lugar, mauulit muli kung ano man ang may problema ka sa trabahong pinapasukan mo ngayon.
Finances, ang mga problema mo sa pera ay hindi mo matatakasan. Hmm, daming pera. Kaya matuto kang harapin, matuto kang gastusin, gamitin ng naayon. Okay? Yan ang iyong baraha. So, move on tayo kay Sagi, Sagittarius. Sagittarius, ito ang iyong baraha. Fluidity, outer core. Ito ang iyong, ah, oh, makinang, makinang, I'm sorry. Yan, main mong baraha. Ang keyword mo this month. Pero kukuha tayo ng isa pang baraha para sa confirmation ng iyong love life, career, finances. Ancestors, generations. Okay. Sinasabi sa'yo ng baraha, patungo ka sa hindi mo alam. Love life. Kailangan mong gumawa ng ilang paraan. Ilang paraan para makarating ka sa mas malalim na samahan. Siguraduhin mong ang intensyon ng person mo ay naunawaan mo. Okay? At ganun ka din dapat sa sarili mo. Yung damdamin mo, yung pagnanasa mo, yung motivation mo. Finances. Kung ikaw ay nasa proseso, ano? Proseso ng pagsasagawa ng uh, pampinansyal na action mo, huwag kang matakot na magtanong, humingi ng tulong, at uh, humingi ng advice sa mga taong nasa paligid mo para magkaroon ka ng pinakamahusay na desisyon. Okay? So, yan ang mensahe sa'yo ng baraha. Yan ang iyong keywords sa month na ito. Eh, tatlo na lang ang natitira. So, dito ko na, para dito ko siya ihahanay, ha? Ito, ito, ito yung kukuhanin ko. Okay, sino to? Si Capricorn, Home and Earth. So, additional tayo ng baraha, Home and Earth. Para sa love life. Love life, career, finances mo. Capri. Ang haba kasi, Capri ka na lang. <laughs> Jajang, Stone People, Vigilance. Okay. So, Earth, Earth, Vigilance, Stone People, Capricorn.
Capricorn, ang panahon ay kakampi mo hanggang sa pagtaas mo. Okay? Love life. Makakabuti sa'yo na gumawa ka ng adjustment para magkaroon ka ng clarity at uh, maglagay ka rin syempre ng boundaries. Ano? Yan, yan, yan ko nakakita ang boundaries. Okay, boundaries sa iyong relationship kasi love life ang sinasabi ko. Sa career, malamang na magkakaroon ka ng magandang uh, reputasyon. Hmm. Dahil sa iyong integridad at sa pagiging patas, fair, fair ka, tao. Yung taas ng bundok dito sa harapan, pagka meron kang kaharap na tao, fair ka kung kumausap. Ano? Finances. Um, nakakita ko na meron kang kakayahan na magbigay ng tulong sa mga tao. Pero syempre, kailangan mo pa rin ng boundary. Maglagay ka ng boundary. Okay? Next will be, ja, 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 jang, Aquarius. Aquarius. Ito ang iyong, uh, urong lang natin ng konti dito. Eh, last na to eh. Ito na si, ano, di ba? Aquarius, yan ang iyong keyword. And then, kukuha lang ako ng confirmation card natin. Jajang. Oops, lotus flower unfoldment. Okay. Aquarius. Lampasan mo ang mga practical matters, mga common senses. Ano? Yan ang ano ha, yan ang keyword mo this month ha. Then sa love life mo, kailangan mong pumili sa pagitan ng dalawang potential na lovers. <laughs> And career, ang buhay mo sa trabaho ay maaaring lumikha ng malaking stress para sa iyo ngayon. Kaya relax ka lang. <laughs> Sandal-sandal ka sa aso mo. Okay? Finances. Um, tingnan mo na mabuti yung budget mo, ano? Suriin mo ng maigi yung gastusin mo. Uh, putulin mo yung dapat na putulin. Ano? Yung mga walang halaga. Okay? So, move on tayo sa ating last card na si Pisces. So, Pisces, jajang, light, sun. Okay, kuha lang tayo ng additional nating baraha para sa confirmation sa iyong love life, career, finances.
Ay, <laughs> anong oras na ba? five thirty na. Nako. I'm sorry, nag, uh, ano na yung aming ano. Okay. Ay, baliktad. So, Pisces, may daloy ka dito. Sumabay ka sa daloy. Ito, yan, yung sun. And then, may fire, passion, fire. Sa love life mo, Pisces, nakumpleto mo na ang isang cycle. Ang laki ng cycle na yan. Ano? Nakumpleto mo na ang isang cycle ng iyong buhay. Kaya naman sinasabi sa'yo ng baraha na tumingin ka sa panibagong pangarap. Maaari kang gumawa ng plano, maaari kang gumawa ng malaking desisyon. Okay? Career. Uh, Pisces, maging proud ka sa sarili mo. Kung hindi mo alam yan. Dahil nagampanan mo na ang dapat mong gampanan. Okay? Nagsunog ka siguro ng kilay dito. Finances. Magbubunga ang mga pinaghirapan mo. Kung saan mo dinaloy ang iyong uh, lakas, ang iyong energy, ang iyong oras, lahat. Kung saan mo dinaloy yan, magbubunga ang mga pinaghirapan mo. Kung saan ka naglaan, ano? Okay guys, yan ang inyong keywords, love life, career, finances this month. So, maraming maraming salamat sa inyong like, share, comment, at sa mga cross-watcher. Thank you so much. Kung nagustuhan niyo yung ganitong klaseng reading, madalian lang, pero yung pinaka-keyword lang kasi, meron kasi nag-request sa akin, gusto niya lang ma- ma- malaman yung pinaka-keyword niya next month. So kung gusto niyo, every uh, the end of the month, gagawa ako ng ganito. Okay? So guys, all zodiac sign from Aries to Pisces, thank you, thank you sa lahat ng oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye.